Yo, kamusta? Long time no see ah. Malamang yung iba sa inyo nagtataka kung bakit hindi na ako active sa aking social media accounts. Malamang din yung iba sa inyo alam na kung ano yung nangyari sa akin. Naging busy po ako dahil inasikaso po namin yung kidney transplant. Ayan, na kung saan dinonate ko po yung aking kidney sa kuya ko na 3 years nang nagdadialysis. Matagal ko nang pinag-isipan din to. Hindi ganun kadali para sa akin. Pero ito yung kailangan. Walang iba makakatulong kundi family pa rin. Hindi na ako nagdalawang isip na i-donate yung kidney ko sa kuya ko. At ito, hayaan niyong ikwento ko sa inyo. At ito ang gabi bago kami pumunta sa ospital kinabukasan. Nanonood nga kami neto at biglang naisip ng nanay kong gulatin na lang yung anak ko na si Jelay. Ito, panoorin niyo. Hello, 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 hello. Paalala ko lang ha, 1:00 ng madaling araw yan, bawal na mag-ingay. At kinabukasan nga ito namang nangyari, paggising ko kumain na ako kagad at nag-asikaso na para makaalis na kami kagad. At ito na yung mga sumunod na nangyari. At sa mga oras na to, wala pa rin akong idea kung ano mga pwedeng mangyari sa amin. Basta ang iniisip ko, magiging maayos na ulit ang kalagayan ng kuya ko. At habang palapit ng palapit, mas lalo akong kinakabahan. At sa panahon na to, ngayon ko lang narinig ang mami ko ng ganito.
Ninenervyos tuloy ako eh.
Dapat yata hindi ikaw ang kasama eh.
Hindi naman. Kayo kaya maging magulang, makikita mo yung dalawang anak mo.
At pagdating namin sa ospital, eto na yung mga sumunod na nangyari.
Dapat chinat mo na, Makoy, na nandito na tayo sa ano. Hindi lang talaga ako pag may cellphone na hawak.
Kasi may bulsa ka na ba? Wala ka bang bulsa?
So ngayon guys, pupunta muna tayo laboratory. Kukuha muna tayo ng result ng ayun yung pinagawa namin diesel.
48 for extraction, cubicle 1.
At ayun nga, tuluyan na kaming na-admit sa NKTI. 3 days bago kami operahan. Pagdating din namin sa kwarto, naligo na rin ako kagad. Let's go.
Yan, katapos ko lang maligo. Ayan.
At alas 5 ng madaling araw, ginising ako ng nurse para kabitan na ng swero.
So, ayun, kakagising ko lang. Actually, ginising ako para lang ikabit tong swero. Ouch. Let's go. So, ayun, nakaswero na tayo, guys. Hindi ako makatulog na maayos kasi nakaswero nga ako. First time to eh. Yan, and hindi ko na rin alam kung anong nangyari dun kay kuya, sa kuya ko. Kasi sa kabilang room siya. Tapos ako nandito sa kabilang room. So, hindi ko na alam kung anong kalagayan ni kuya dun. Ayan. So, update, update na lang. Bukas, I hope na maayos and successful yung operation namin. Eh, di na for tomorrow. Let's go.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
As you fade away.
Kinakabahan ako dahil lahat ng mga nangyari sa akin ngayon, first time lang. Never pa akong na-confine sa ospital. First time lahat. At ngayon, dumating na ang araw ng operasyon.
Yes. Okay po. Okay. This is it. Come on.
Hanggang doon na lang yung cellphone.
Ah, po. Let's go.
At sa mga panahon at oras na to, isa lang ang ginagawa ko. Magdasal lang na magdasal. At sa isang banda, hindi ko na rin alam kung anong kalagayan ng kuya ko. Pinagkatiwala ko na lang sa doktor at sa Panginoon ang buhay naming magkapatid. Nilalakasan ko lang ang loob ko para hindi panghinaan ang kuya ko. At ang lahat ng to, ginagawa ko para mas humaba ang buhay ng kuya ko. Kuya, gusto ko lang sabihin sa'yo na para sa'yo lahat ng to.
Para mas madali tayo mag-transfer.
Opo po. Wait lang. Sorry. Wait lang po. Sorry po.
Hindi, lang sir. Okay lang. Sige po.
Ouch.
Sige po.
Igal.
Okay na sir. Yung kamay niyo po, relax na kayo yan. Yan lang. I-slide namin kayo ng dahan-dahan. Pero sa ngayon, itatagilid po namin kayo. Huwag na pong kontrahin. Okay na po yan.
Ow, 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 ow.
Okay na po.
Straight lang, sir.
Sir, relax lang. Huwag po muna kayong gagalaw. Kami lang, sir, ha? Kami lang. I-slide ka lang naman namin. Dahan-dahan lang po. Dahan-dahan lang po. Dahan-dahan lang po. Okay.